Nakaengkwentro ka na ba ng sitwasyon na kung saan sa dinami-dami mong ginawa na tama at iilan lang yung mali, eh yun pang mali ang pinagtutuunan at hindi man lang na-appreciate yung tama? Paano ba tayo tutugon sa ganyang sitwasyon? Pag-usapan natin. Merong isang propesor na sumulat ng sampung math problems na may sagot sa blackboard at pinagbasta ng reaksyon ng kanyang mga estudyante. Dahil yung math problem ay basic lang, agad napansin ng mga estudyante na sa sampung sagot, ang isa ay mali. Dahil ito ang unang araw ng klase, agad-agad na nagpahayag ng pagkadismaya mga estudyante sa kanilang guro dahil iniisip nila, anong matututunan natin sa kanya? Yung basic nga, mali na sagot niya, eh paano yung mas mahirap? Nung napansin na nung propesor na nagkakagulo at nagtatawanan na yung mga estudyante, ay hinarap niya silang lahat at sinabing, sa sampung tanong, siyam ang aking ginawang tama pero wala man lang pumansin at pumuri sa inyo. Samantalang ang isang mali ay pinagdiinan ninyo at sangkatutak na ang nasabi niyo laban sa akin. Ginawa ito ng propesor upang ipakita sa mga estudyante na sa buhay na ito ay may mga taong mag-aabang na magkamali ka, may matutuwa sa pagkakamali mo, at merong ipagdidiinan yung mali mo kahit na sa kabila nito ay marami ka namang tamang ginawa. Meron talagang sadyang ganoon ang pagkatao. Nagagalak sa ikakabagsak ng iba at ang makikita lamang ay ang pagkakamali at hindi ang mabubuting nagagawa. Meron din namang dahil hindi nila nauunawaan ang pinapahalagahan mo ay susukatin ka nila ayon sa sarili nilang pamantayan. At kung hindi ka tumugma sa kanilang sukatan ay ituturing ka nilang mahina at walang kabuluhan. Kung ang buhay mo ay puno ng mga taong mali lagi ang nakikita, mahalagang linawin mo sa iyong sarili kung sino talaga ang iyong papahalagahan sa buhay at kung sino ang iyong bibigyang kaluguran. Ang sabi ng Bible, pero nagtataka ngayon sa iyo ang mga taong hindi kumikilala sa Diyos kung bakit hindi na kayo nakikisama sa magulo at maluho nilang pamumuhay. Kaya nagsasalita sila ng masama sa inyo. Sa mundo na kung saan iba-iba ang pinapahalagahan ng tao, hindi maiiwasang makaengkwentro ka ng taong hindi maghahangad ng mabuti para sa iyo. Tandaan mo na maaari kang umabot sa kanila, pero hindi ang kaluguran nila ang layunin ng buhay mo. Huwag kang padadala sa maling mentalidad ng iba. Ituon mo ang iyong buhay sa nag-iisang dapat paglaanan nito. Walang iba kundi ang Diyos. Dumami man ang sa iyo ay bumabatikos. Sukatin ka man ng iba sa sarili nilang pamantayan at matagpo ang kapos. Alam mo sa kaibuturan ng iyong puso na ang buhay mo ay para sa Diyos at ang hangad mo ay ang maluwalhati siya ng lubos. Mali ka man sa mata ng iba, ang mahalaga sa mata ng Diyos ay nasa tama ka. Huwag susuko sa paggawa ng tama at asa ka pa ha.